Right mga kabutsoy. Dami na dito oh. Team Rockwell. Yan mga kabutsoy, nandito na tayo sa basement at pababa na tayo. Time check. Oh, ito ba? 7:53 AM mga kabutsoy. Parating na tayo. At tayo mag-almusal muna. Pagkatapos ay maglinis ng car. Yan ang trabaho mga kabutsoy ng mga driver. At hanggang dito na lang muna mga kabutsoy. Yan mga kabutsoy, at good morning, good morning, good afternoon, good evening po sa inyong lahat dyan. At panibagong vlog, panibagong araw ng Huwebes mga kabutsoy. At magpa-service ako sa kasa ng Explorer. Ito yung gamit ko mga kabutsoy. At ang schedule niya ay 8:30. Ang oras natin is 7:45. Yan mga kabutsoy, at kukuha naman tayo ng update. Pero marami na akong video na hindi ko in-upload mga kabutsoy kasi busy-busy talaga. Kaya ayos lang. At sana ay makapagbakasyon tayo. Sana umalis yung ating amo. Yan, shout out po sa inyo lahat yan mga kabutsoy natin dyan. At wala, ating gabi na talaga ako na uwi mga kabutsoy. At umalis ako sa umaga din. Alas 5 o 5:15 ng umaga mga kabutsoy. Kaya wala tayong vlog at wala din akong napuntahan sa live. At kagabi, wala rin ako inabutan na live kagabi mga kabutsoy. At siyempre pagod tayo at basa pa sa ulan dahil ng ulan. Yun mga kabutsoy, at ano tayo, wala tayong update sa YT sa ngayon. Mga isang linggo na ata. Isang linggo na mga kabutsoy. Ay, hindi, nag-update pala ako nung nakaraan. Hindi ko alam kung may nanood mga kabutsoy kasi in-upload ko lang yun eh. Hindi ko siya nilagay sa premiere kasi 10 minutes ba yun? 10 minutes ata yun o 16 minutes mga kabutsoy. Basta yun mga kabutsoy. At yun lang. Ayan mga kabutsoy, at abang-abang na lang kung mayroon tayong idadagdag na clip o video mga kabutsoy. At good morning po sa inyo lahat at shout out po sa inyo. Ayan mga kabutsoy, at papunta na tayo ng Ayala Alabang. At dito tayo sa Rockwell, palabas tayo ng EDSA, Estrella EDSA mga kabutsoy. Right. At sana ay okay itong video natin kasi gumagalaw yung aking kamay. Putol-putulin ko na ito mga kabutsoy. Right, against the light. Yan, traffic din eh. Yan, shout out kay Sir Tindoy. Sir, good morning. Thanks Home Garden, Ma'am Thanks. Good morning, good morning po, Ma'am Thanks. Noah Alip Official, Sir Noah, good morning. Mega mega shout out po. Cyrus HK, Ma'am Cyrus, mega mega shout out. Hinupa Channel, Ma'am Hinupa, mega mega shout out po. Hindi ako nagpapakita kay Ma'am Hinupa. <laughs> Kung napadaan din ako sa kanyang live. Griselda Alfaro, ganoon din kay Ma'am Griselda Alfaro. <laughs> Ma'am, good morning. Shout out po. Yan yan, Baklayo, yan. Mega mega shout out. Titi Maganda, Titi, mega mega shout out. Luisa Clanada, Tilu, good morning. Mega mega shout out po, Tilu. At pasensya na Tilu, busy busy talaga si Toto Butchoy. At dumating kasi yung aking ding alaga, yung panganay ni Sir. At yung alaga ko dati yon. At dumating siya at nagsiservisan ko rin siya. Uwa Channel, Manay Uwa, mega mega shout out po Manay Uwa. LME TV, bye, good morning, bye. At nasumisilip-silip na ako sa mga premiere mo, bye. At play-play lang tayo. Ayan. Rickman TV Mix. Ayan. Bye Rick, Sword, Yahoo. Ayan, shout out po. At mega mega shout out kay Bugoy, Dol, shout out po. Katano TV, Sir Katano, shout out po sa iyo. Good morning. At shout out po sa Sword Family. Yan, shout out po sa inyo lahat dyan. Idol Jopper, yan, shout out. Joxim TV, yan, shout out. Tatay Tatsuki, yan, shout out po sa inyo.
At mega mega shout out kay my friend Pabitra, my friend, thank you very much. And thank you, my friend. Good morning, good afternoon, good evening, my friend Pabitra. Yan. At kay Jilin Kasay, shout out po, ma'am. At kay Jublog, Job, shout out po, good morning. At Auntie B, yan, shout out po. Katrina Ramos, Kat, mega mega shout out. At kay Lisel Resurrection, Sel, mega mega shout out po. Takami Vlog, yan, shout out po sa inyo dyan. At kung sino hindi ko na shout out mga kabutsoy kasi nagdadrive ako, shout out po sa inyong lahat. At shout out po sa Hinopa SKF mga kabutsoy at sa Team Macau, yan, shout out po sa inyong lahat dyan. At sa mga OFW dyan sa ating shout out po sa inyong lahat, good morning. Yan, change na tayo mga kabutsoy at maya-maya lang mga kabutsoy dahil traffic. Shout out po sa inyong lahat, good morning. Yan, update-update lang ito mga kabutsoy. Marami tayong update kaso hindi tayo naka-upload. Nabulol-bulol na ako ba? Yan, shout out po sa inyong lahat dyan. At shout out kay Albert dyan sa Mandaluyong, sa Wakwak. Shout out po. Yan. At shout out kay Jerome. Yan, shout out po sa iyo. At saka kay Paring Aris, pre, shout out pre. At kay Romel Punay, yan, shout out po sa iyo, bye. Shout out po sa inyo lahat dyan, yung mga kaibigan ko dyan sa Rockwell na driver. Yan, shout out po sa inyong lahat dyan. Maya-maya lang mga kabutsoy, traffic. Yan mga kabutsoy, at nandito na tayo sa Magallanes to SLEX mga kabutsoy. At medyo maluwag na rito yung mga traffic mga kabutsoy, yung papasok ng ano, papasok ng Makati, Maynila. Pero yung papuntang Alabang, medyo maluwag siya mga kabutsoy. Right. Ayan mga kabutsoy. Ito tayo sa Magallanes. Mag-skyway na lang tayo mga kabutsoy. At baka maipit pa tayo sa baba. May laman pa naman tong aking RFID. Okay pa siya. Alright. Samahan niyo ako sa aking biyahe ngayong umaga.
Iniisip na mga problema. Hindi naman gaano kabigat na problema mga kabutsoy, pero para sa akin, medyo mabigat na rin yun. Diba mga kabutsoy, kasi malaki-laki yun eh. <laughs> Yan, siyempre, tuition, bayad bahay, kuryente, tubig, internet. Yan mga kabutsoy, noon talaga. Alright. Yan mga kabutsoy, at nandito na tayo sa Skyway. Skyway to Alabang mga kabutsoy. Yan ang mga traffic yung kabila mga kabutsoy, at kinuha na nila dito yung isang linya na papuntang Alabang na sakop na nila. Kasi yung kabila, traffic talaga yung mga kabutsoy kasi alas 8, alas 8 na. Ayan. Kaya mabagal ang daloy ng traffic, pero dito nag-counterflow dito sa kabila mga kabutsoy ng isang linya. Yan o, kita nyo naman mga kabutsoy. Right. <coughs> Whoop! Muntik na kumabangga. Yan na lang yung thumbnail natin. Muntik na ako mabangga ng eroplano mga kabutsoy sa expressway. Yan, matraffic talaga mga kabutsoy. Yan. Pero maya maya wala na yan. Mga pagdating ng mga alas 10, wala na yan mga kabutsoy. Alright. Itong Ford namin mga kabutsoy, okay pa naman siya eh. Kaso umilaw lang yung service kasi yung kila pag nailaw ng service, si sir, pa-service ka agad yan. At kung tutusin, matagal pa to eh. Kasi sa ano ko binabasihan to eh, sa takbo niya eh. Bumase kasi siya sa ano, naka-settings, naka-anata siya. Naka-reminder sa ata sa doon sa every 6 months mga kabutsoy. Kaya okay lang naman kay sir, walang problema yun. Kasi sa 6 months, wala pa 2,000 yung tinakbo eh. <laughs> Sa bahay lang naman to eh. Eskwela, BGC, yan lang. Rockwell. Yan lang mga kabutsoy yung takbo nito. Hindi siya tumatakbo ng malayo. Kasi hindi naman kami bumabiyahe na ng ano, ng malalayo mga kabutsoy. Ang ginagamit namin yung Kia, yung Carnival. Yun yung madalas out of town mga kabutsoy.
Eh ito, wala pa to eh. Kasi ang tinakbo nito, ano pa lang, yung tinakbo nito, 33,000. Ayan mga kabutsoy, 33,000. 20 ano to eh, 2014. <laughs> Yung palang tinakbo niya mga kabutsoy. Dapat sa isang taon maka 10,000 ka ng takbo man lang. Ay wala pa siya 10,000 isang taon. Mga 5,000 lang ata, wala pa. Alright. Ayan mga kabutsoy. Diretso lang tayo. Alright, nandito pa rin tayo sa expressway. Akala mga kabutsoy, mabilis yung takbo ko. Ayan, takbo ko mga kabutsoy. Oh, 60 lang. 65. <laughs> Mabagal lang tayo mga kabutsoy. At sa video lang yung medyo mabilis. Hindi na tayo nagmadali kasi 8:30 pa naman eh. Alas 8 pa lang mga kabutsoy. Wala pa tayong almusal. Ganun talaga. Walang almusal. Alright. Yung traffic pabugso-bugso. Dito maluwag-luwag naman ito. Pero maraming sasakyan. Ganun talaga. May mga lugar kasi na may daan kasi makipot. Tapos na tumpok-tumpukan doon. Tapos pag maluwag, ayan mga kabutsoy. Sucat, exit, 2 kilometer. Alabang tayo mga kabutsoy. Alabang sa puti tayo mag-exit. Alabang sa puti. Yan yung buhay namin mga driver mga kabutsoy. Right. Sucat, exit. Gas lane. Sucat, exit, 500 meters. Alabang tayo. Alabang sa puti tayo mga kabutsoy. Kung sino yung hindi ko na shoutout mga kabutsoy, at pasensya na po kayo.
At mega mega shoutout po sa inyo at good morning, good afternoon, good evening po sa inyo dyan. Kung saan man kayo sa sulok ng mundo mga kabutsoy, at shoutout po sa inyo lahat sa mga taong nanonood ng aking video. Maraming maraming salamat po sa inyo. At pasensya na po kayo sa mga vlog ko mga kabutsoy kasi ito lang yung content ko talaga mga kabutsoy. Pero totoong content to, hindi ko na to pinag-isipan mga kabutsoy. Kung ano yung nakikita ko sa daan, yun na lang talaga mga kabutsoy. Kaya siyempre wala tayong magandang content na pinag-isipan na nakakatawa o panoorin ng mga tao talaga. Ito lang talaga yung aking content mga kabutsoy. Pero masaya naman ako mga kabutsoy kasi may nanood pa naman. Siyempre mga kaibigan natin dyan sa YT at nanood sila sa atin. Siyempre sa araw-araw natin na biyahe mga kabutsoy, hanap buhay. Siyempre driver tayo. Para may papakain tayo sa ating pamilya mga kabutsoy. O, diba? At sipag at tiyaga lang. Ganito talaga ang buhay ng driver mga kabutsoy, para lang makapagpaaral sa mga anak. Diba? At mayroong makain sa pang-araw-araw. Mga kabutsoy, hanggang dito na lang muna. Bye-bye. <coughs> Yun. Las Piñas tayo mga kabutsoy. Yan o, Alabang Zapote, Las Piñas. Alright. Para kang nasa ibang bansa mga kabutsoy, oh. <laughs> Yan, malinis yung papuntang Alabang. Para tayo sa ibang bansa ba, haba ng tulay. Ayan, shout out kay Flavio Bagot sa Official. Kuya Flavio, shout out po. Para ako sa Saudi ba. <laughs> At saka kay Sir John 27, shout out po Sir John. Ayan. Shout out kay Jin Jin Kawai. Jen, kamusta ka na Jen? At kay Talakirang Yusa, yan mga kabutsoy. Shout out po sa inyo. At kay Kim Vlogs, yan. Kapatid Kim, shout out po. Yan, may mga naalala pa ko mga kabutsoy. Shout out kay Idol Bert. Yan. Diba? Para tayo sa ibang bansa mga kabutsoy. Alright, hanggang dito na lang muna mga kabutsoy. Yan, lalabas na tayo dito sa... Yan, lalabas na tayo dito mga kabutsoy. Alright. Toll gate. At may laman pa siya mga kabutsoy. At doon lang ako na dumaan para nanigurado lang ako ba. Nanigurado lang ako mga kabutsoy sa kanyang laman. Alright.
Gutom na mga kabutsoy. Wala tayong pera. Wala tayong baon. Yung pera ko mga kabutsoy, panggasolina ko lang eh. Kaya wala akong pambili ng almusal. Wala man naman bilang dito ng turo-turo kasi sa ano man to, sa Ford Alabang man to mga kabutsoy. Wala man ano dyan. May kantin dyan pero mahal mga kabutsoy. Tapos may Jollibee din doon. At wala tayong mga pambili mga kabutsoy. At bahala na. Tiisin ko na lang yung gutom. <laughs> Ganun talaga. Tiis-tiis lang. Nagkape naman ako kanina. Yan mga kabutsoy, at dito na tayo sa Alabang. Ikot lang tayo. Alright. Ito tayo sa Ford Alabang mga kabutsoy. Alright. Yan mga kabutsoy, at hanggang dito lang muna yung ating video mga kabutsoy. At bye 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 bye. Yan mga kabutsoy, tapos na tayo sa kasa. Natapos tayo ng 2:30 PM mga kabutsoy. At gutom na. <laughs> Woo! Grabe mga kabutsoy. At galing ako na sa Alabang. Alabang Ford. At gutom na. Alas 2:30 na mga kabutsoy, wala pa tayong kain. <laughs> Hindi ko alam kung ano yung makain dito mamaya pagdating ko sa unit ni boss. Kasi alis pa ako, pupunta pa ako ng Green Hills mga kabutsoy. At pupunta pa ng BPI. At di ko alam kung ano mangyari. At wala nang ganang kumain dahil masakit na yung ulo. <laughs> Ganun talaga mga driver mga kabutsoy. Ang binayaran ko sa billing 17,000, mga baba lang pala eh. <laughs> Sa kanila yan, kanila yung mga butsoy. Pero sa atin, pag sa akin yan, mahal na yan. 7,000 plus. Ay, 7,000 plus, 17,000 plus. Yan lang. Kunti lang yung ginawa. Change oil lang. Alright. Maya maya na mga kabutsoy. Bye bye. Pag nasa Green Hills na tayo. Bye bye.
Subaru. Subaru, mga kabutsoy. EDSA na tayo, mga kabutsoy. EDSA Magallanes na tayo. At hanggang dito na lang muna yung ating vlog, mga kabutsoy, at matraffic na dyan sa Ayala Tunnel. EDSA Ayala. Alright. Yung mga kabutsoy, nandito na ako sa Rockwell. Bye bye, bye bye.